Yan, good morning po. Uh, kasalukuyan po tayong may bagong trap na queen ng Apis cerana. At kasalukuyan po nating pinadada po yung ating ano, yung ating uh, mga workers. Ito po ay dalawang hive, ano, pareho ko pong trap ang queen. Ito po yung isa, oh. Yan, mahirap pong ma, siguro makita at yan, yan po yung isa. No? Eh, ito po ay maliit laang. Kaya ang ginawa ko po ay uh, uh, inalis ko po dito sa pagkakakapit dito yung mga workers at hinayaan ko pong sumama doon para malaki sila. Yan. At ito naman po ang gagawin natin dito. Ito po ipa-adapt natin sa ibang colony. Yan, oh, dinadapuan din siya. Oh, oh. Hmm, tabi mo muna siya. Dito muna tayo magpo-focus. Yan. Pareho pong trap ang queen niyan. Oh. Lang po yan. Pag po trap natin ang queen, no, no choice sila. Hindi sila hindi sila ang masusunod kundi tayo, ano. Pero pagka ang queen po ay hindi natin trap, oh, wala tayong magagawa doon. Kung saan nila gustuhin ay sunod si queen. Yan. Pero ito, pagka ganitong trap natin ang queen, yan. Oh. Dalawang queen pa nga po yung trap natin. Hmm. Delikado po ito. Tatabi natin itong isa. Oh, ito, oh. Ito po yung isa. Oh. Yan. Medyo yung atin laang cage ay mahirap makita yung ano.
Ah, pupunuin ka kasi
Hmm. Yan.
papatay ko.
Eh, tatabi natin muna. Ilalagay natin sa bulsa. Mahirap. At mm, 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 amoy kasi nila yan.
Inaamoy.
Oh. Dito na lang kayo. Diyan na lang kayo sa isang yan. Mm. Mm. Yan po. Oh.
Ang dami na natin aso.
Aking technique. Diyan, oh. Mamaya po kukuha po tayo ng isang brood sa ating uh, colony. At
Amoy pala nila to.
para atin maibox po.
Ah, baka mamatay.
Hindi.
Hmm. Hmm, tanggal mo na lang. Yan. Ayan lang po yan. Hmm.
Nagsama na.
Yan po ay pinagsama ko. Kasi maliit lang yung isa. Bago mo mapalakas yung kahit siya may queen ay matatagalan.
Yeah.
Ang kinakailangan ay magsimula tayo sa malakas kaagad. Yan. Hmm. Oh, malaki na agad, oh. Dumapo pa dun, oh. <laughs> Pero lilipat po yan din eh, kasi nandun yung kanilang queen. Hmm. Dapat dinadapuan din siya, oh. Hmm. <laughs> Pati aking singit inapasukan.
<laughs>
May maitlog. Tayo dali. Hmm.
Dini kayo, kayo, dini kayo sa binti mo.
Hmm. Hmm.
Wag! Nang miso.
Oh, yun pa, meron pa po kaming isa pang naka hapon doon.
Hapon,
Kukunin din po namin.
matayog po yun.
Medyo mataas-taas yung gagamitan natin ng ating tikin-teknik. Ha? Okay, kaya pala, nag-, may lukot ako sa ano, malapit ako sa stainless bees. Kaya pala ako ay nagkakaroon ng lukot sa ulo. Hmm. Ito po yung ating stainless bees. Kaya pala ako ay ano, yan. Hmm. Kaya pala ako ay
Ay, tapuan. Ito po, oh.
<laughs>
Dinadapuan po.
Ay, pwede niyan, ipapa-adapt natin yan sa ano, para kuwan. Kukuha tayo doon ng makakapag-harvest tayo ng isang bahay or uh, kumuha ng isang saray.
Bibibil ka na.
Hmm.
Ang magamang, magbibibil ka. Ako hindi. May gina, pagayang mukha mo.
Ay, bibibil pag kukuha ng saray sa box, hindi pwedeng wala. Yan, oh. Kanya lamang po yan.
Oo.
Napakabilis po natin makakapagpadami ng colonies kapag ka ganito.
Pag ginanto yan, dadapo yan na.
Problema ko ay ang box ko ay dadalwa na. Sakto lang kung makukuha natin yung nandun.
Dadapo yan.
Wag, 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 wag. Dadapuan nga yan.
Amin nila kasi ang queen.
Hmm.
Ina.
Uy!
Hey, what's up? Saan dadapo yan? Na, sinabas mo dahil. Okay, dadapo to.
Ipapa-adapt na lang natin yan.
Amoy. Amoy kayo. Amoy.
Wag, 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 wag. Kakapitan niya yan. Malilito sila. Maghahati pa yan. Yeah, sige po, God bless mga kabis. Ating, ano, ayan ang ating mga colonies yan. Pakadami na po. Oh. Yan, oh.
Saka kukuha ng sa Star.
Yan. Doon sa isang yon, mahani na yon. Ito, mahani na rin eh. Yun. Pwede nang harbisin.
Kuha, servisin na natin.
Hmm. Ito, dito tayo kukuha. Ito pwede nang harbisin. Kaya lang, hulihin muna natin yung isang ano. Try natin hulihin. Ito, dito po tayo kukuha ng ano, ng ating ano yan, oh.
Yeah. Dahil baboy-baboy yan.
Yan. Ang dami pong honey niya, oh. Kitang kita, oh. Kita mo, ano? Ang daming honey.
Oo.
Oh. Yan po tayo mamaya kukuha. Siya po natin i-harvest yan. Mm-hmm. Ano, tanggal mo nga muna ang ano, ating camera. I-off mo nga muna.
Get.